بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bisunnati ila yaumiddin, amma ba'd. Una sa lahat, ako po'y nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga biyayang pinagkakaloob niya sa akin, sa ating lahat. Unang-una sa lahat, ang buhay na kanyang pinagkaloob at ganun din ang buhay kung paano niya kukunin sa ating lahat. Nawa ang pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang huling propeta, kay Propeta Muhammad, sa kanyang mga pamilya, sa mga sahaba, at sa mga sumusunod at tumatahak sa landas ng Islam hanggang sa huling araw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, mga kababayan, nais ko pong bigyan ng pagtatalakay ang salita o ang katagang Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim, dito nagpapakilala ang Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang sarili na walang ibang Diyos maliban sa Kanya, ang Diyos at ang Panginoon ng sandaigdigan, ang sangkatauhan. Pinapakilala ng Allah subhanahu wa ta'ala na walang ibang Diyos maliban sa Kanya at walang sino man ang pwedeng sambahin. Wala, walang ibang pwedeng sambahin maliban sa Allah lamang. At katotohanan, katiyakan, siya na yung pinaka mapagpala, Ar-Rahman. So, ang ibig sabihin nito, siya na yung pinakamapagpala dahil isinabog niya ang kanyang buong biyaya sa buong mundo nang wala siyang pinili, maging ang sino man ay Muslim, Katoliko, Iglesia ni Cristo, Born Again, El Shaddai, Saksi ni Jehovah, o anumang relihiyon ang nasasaklawan ng bawat isa. Kung siya ay nasasaklawan ng Rahman, ibig sabihin kasama siya sa pagkakalikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sa kanyang pagkakalikha, anuman ang kanyang relihiyon, hindi pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pagkakalooban ng kanyang biyaya. Ngunit, kung masakit man sa aking kalooban bilang dating Kristiyano, walang ibang pwedeng pipiliin ng Allah subhanahu wa ta'ala na pagkakalooban ng kanyang biyaya kung hindi ang mga Muslim. Dahil ang mga Muslim, anuman ang mangyari sa kanilang sarili, ipaglalaban nila ng, ng buong buhay ang kanilang sarili dahil lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala, at ito ay dahil sa landas ng Islam.
At pagkatapos na ang tao ay mamatay sa pamagitan ng pagkakalikha, Ar-Rahman, kapag namatay na ang isang tao, wala nang pananagutan o wala nang obligasyon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya, maliban na lamang kapag ang isang tao ay namatay na Muslim sa loob ng pananampalatayang Islam. So, ibig ko sabihin, kung ang isang tao namatay wala sa loob ng pananampalatayang Islam at hindi Muslim, wala na yung obligasyon ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil ang isang tao kapag namatay sa hukay, ang kanyang katawan ay patay, ganun din ang kanyang kaluluwa ay patay na rin. So, ibig sabihin, walang pagpapatibay ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang sino mang mamatay na hindi Muslim, wala na siyang bibigang obligasyon, wala na siyang ibibigay na obligasyon o pananagutan sa kanyang nilikha dahil patay na siya at wala na siya sa mundo. At ngayon, ito ngayon ang isang dahilan kung bakit nagkaroon ng pananagutan ng Allah subhanahu wa ta'ala habang ang isang tao naman ay Muslim sa loob ng pananampalatayang Islam, kahit siya ay patay na, mayroon pa ring obligasyon ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ang sinabi niya sa katotohanan, sinabi niya na ang salitang Bismillahirrahmanirrahim, man watayam ya'lam la ilaha illallah dakal jannah. So ibig sabihin yung rahim, yung mga taong may karapatan lamang upang tanggapin nila ang kaligtasan o ibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila ang kaligtasan na makapasok sa paraiso. Man watayam ya'lam la ilaha illallah dakal jannah. Ang sino mang mananampalataya habang nabubuhay sa mundo at nasa loob siya ng pananampalatayang Islam at mamatay siyang Muslim, katotohanan, katiyakan siya'y makakapasok sa paraiso. So ito po yung pinangako ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga taong mamamatay na kung saan sila ay nasa loob ng pananampalatayang Islam at mamatay silang Muslim. At kapag ang isang Muslim ay namatay sa loob ng pananampalatayang Islam, ang kanyang katawan sa hukay ay patay, ngunit ang kanyang kaluluwa ay nananatiling buhay kasama ng patuloy na panalangin ng mga kapatid sa pananampalatayang Muslim na ang kanilang kaluluwa ay patuloy na ipinapanalangin. Kaya hindi lamang sa pag-iingat ng Allah subhanahu wa ta'ala, ganun din sa patuloy na panalangin ng mga kapatid sa pananampalataya na ang kanilang kaluluwa ay patuloy na manatiling buhay sa pamagitan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ay sinabi niya, wastabir alayha. Pag-iingat ng Allah subhanahu wa ta'ala, kasama pa rin doon ang panalangin ng mga kapatid sa pananampalataya. Ito po ang salita na kung saan ay binigyan natin ng uh, pakahulugan na kung saan ang Bismillah sa pangalan ng Allah, walang ibang Diyos maliban sa Kanya, siya na ang Panginoon ng lahat, ng sandaigdigan, ng sangkatauhan at ng mga lahat ng mga tao.
Kaya yung Rahman, habang ang tayo nabubu- habang ang, habang ang tao ay nabubuhay sa mundo, kasama siya sa pagkakalika ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nasaklawan ang mga tao ng pagkakalika sa pamagitan ng Rahman. Ngunit ang Rahim naman po ay nagkaroon siya ng katibayan, katotohanan ng katiyakan na magkaroon ng karapatan upang makapasok sa paraiso at ibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya ang karapatan upang makapasok sa paraiso, dahil ito nga ang pinangako ng Allah subhanahu wa ta'ala sa sinumang Muslim sa loob ng pananampalatayang Islam at siya ay abutan ng kamatayan sa huling yugto ng kanyang buhay, katotohanan ng katiyakan, siya ay makakapasok sa paraiso. Kaya ito po ang isang dahilan kung bakit napakalaking bagay sa isang Muslim ang mamatay sa na nasa loob siya ng pananampalatayang Islam at ganun din ay ang mamatay siyang Muslim. Kaya ang isang pagpapatibay lamang po para masiguro ito, dapat siguro lamang ng isang tao habang siya'y nabubuhay, ang kanyang obligasyon sa Allah subhanahu wa ta'ala ay nandoon palagi. Halimbawa, yung pagdarasal ng limang beses sa isang araw, sa madaling araw, sa tanghali, sa hapon, sa dapit hapon hanggang sa gabi, yung paglabas na po ng buwan. So ito po yung obligasyon ng mga Muslim kung bakit ipinangako ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang pwede lamang po makapasok sa paraiso yung may katibayang namamatay siya ng Muslim sa loob ng pananampalatayang Islam, at ito po ang patotoo, ang pagpapatunay sa kanyang obligasyon ay ang pagdarasal lamang sa kanya. So ito na po ang uh, buod at maraming salamat po sa inyong lahat. O akhir dawa na jazakallahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.